Lilipat naman tayo ng inahin at ito ay one hundred ten days ng buntis. So, kailangan mailipat para masanay siya dun sa <laughs> uh, titirhan. So, dahan-dahan lang po ang paglilipat ng ganito.
Pagkakaya ng ano, ito ba? As, abot ko sa lugar sa pagkain eh.
Kasunod din. Hmm, ayan na. Bait ka ha? Lakad. O, dahan-dahan. Sa dos ho. Hindi dyan, diyan. Dahan-dahan. Sige, doon pa. Ang bait. Doon.
Nakaaluan eh.
Yeah, thank you, Lord.
Bakit? Ay, wala akong panalili mo.
<laughs> Mamaya ang kain, ha? Ayan, diyan ka, anak. Ang hiningal ay yung nagtataboy. <laughs> Ang bait naman. Yan na si B one. Ah, thank you, Lord. Mabait na nailipat. Madali lang. Hindi nagpabalik-balik.